What's going on, man? Magbabalik tayo dito sa truck. And ngayon ay araw ng, ano ba ngayon? Miyerkules. Tama ba? Oo, tama, Miyerkules. Uh, May twenty-one, twenty twenty-five. Napagod akong mag-akit ng mga gamit dito sa truck dahil kakarating ko lang. Anong oras na ba? ten P M So, ang pickup ko ngayon ay dyan lang sa Burlington. Um, ang load na yon ay ready na mula alas dose pa ng tanghali kaninang tanghali hanggang alas dose ng hating gabi dapat makuha ko siya. So, meron pa akong dalawang oras para gawin yon. Pero anyway, maganda yung load natin ngayon dahil nine hundred miles yung layo niya. And pupunta ako dyan sa Burlington sa may customer para kunin yung trailer. At tayo ay bobtail lang pupunta ron, ano? Wala akong dadaling malinis sa trailer whatsoever. So, ang pinakatrabaho natin ay magsisimula doon sa Burlington, which is about twelve miles ang layo niya. So, yung trailer na kukunin ko doon, loaded na nga, dadalhin natin siya sa Kansas City, Missouri. Mga fifteen hundred miles or nine hundred miles yung layo niya, no? <laughs> Sorry, sorry. fifteen hundred kilometers or sixteen hundred kilometers ang layo niya. Pero most definitely nine hundred fifty miles ang layo niya. Anyway, last weekend, no, pinagawa ko tong ating ninety day inspection ng truck and pumasa naman siya, awa ng Diyos. Walang pinalitang kahit anong pyesa, walang pinalitang brake, brake pads, brake chambers, and whatnot. Basically, our truck is still in safe operating condition. <laughs> Naubusan ng Ingles. Anyway, safe ang ating truck. Pwede natin siyang ibiyahe ng another ninety days. And hopefully, walang mangyayaring masama sa loob ng ninety days na yon, ano? Anyway, ang nangyari nga, meron akong ditong power supply na hindi gumagana dito sa tractor and then dito sa, I mean, <laughs> dito sa cabin, dito sa harap, at saka dito sa sleeper, no? Ipapakita ko sa inyo. Yung twelve volts na yan, no? Ito ay hindi ito gumagana dati pala. Itong nasa kanan hindi gumagana, pero dahil nga pina-check natin sa ating magaling na mekaniko, men. Bang! Dati pa namang may power yan, okay lang yan. Ito, try natin. So, meron na tayong power dito sa may tractor. So, <laughs> dito sa, laha-, sa may cabin side of the tractor, meron na tayong power dyan. Dati, gusto ko nang kalikutin yung fuse, no? Hindi ko lang, wala akong ano eh, light tester. So, hindi ko rin naman gustong bu-, bunutin isa-isa para malaman kung ano yung burnt na fuse or yung nag-short or what, what do you wanna call it. Anyway, dito rin sa likod, meron tayo ditong twelve volts na hindi gumagana dati pero pinalitan ko na yung, or pinalitan na namin yung fuse niyan.
Tsaka dyan sa itaas, meron ding isang twelve volts dyan. So yung fuse box naman nitong sleeper side of the truck is under the bed, no? So binuksan namin yung fuse box doon and then madaming ang burnt or short na fuse. Anyway, ngayon, dahil nga kaya ko sinasabi to, dahil magagamit na natin ang ating ilaw. Itong ating night light na tinatawag. So ikakabit natin to ngayon, men. Binili namin to sa Amazon and papakita ko sa inyo, men, kung anong purpose na tong U S B natin dito. Let there be light. Bang! Meron na tayong ilaw pagkagabi, men. So ikakabit muna natin to and <laughs> hindi ko alam kung saan ko ididikit pero meron na akong naisip baka doon sa taas hanggang pababa, no? So kakabit ko lang, men. So magagamit ko na rin tong ating extension, men. twelve volt extension. You know, let there be light, Kaloy. Ayos. Ngayon, didikit na lang natin to, men. Ah, nawala na yung dikit nito. Lamig ah. Ayokong tapakan yung kama ko eh. Ako.
Ano ba to? Ang ganito itong bubong ko. Yun oh. Yun oh. Parang ano na yung truck natin. <laughs> Ang tawag dito? Parang ng beer house. <laughs> Kaso wala yung remote, man. Hindi ko alam kung saan napunta yung remote. So hindi ko ma- hindi ko mapalitan yung kulay, hindi ko mapalitan yung brightness niya. Pero itong nasa ano natin, footwell, meron tong remote eh, napapalitan ko yung mga kulay tsaka yung brightness. Anyway, man, punta na tayo sa Burlington. At gabi na. Malamang nito matutulog na lang ako sa bandang London. Uy, ano yun? Matutulog ako nito sa bandang London, man.
We'll see. Kasi nga, Miyerkules ng gabi ngayon, no? So, ang delivery pa naman ito ay sa Biyernes pa ng after lunch, man. Alas dos ng tanghali or hapon. So, kagaya ng sinabi ko, sixteen, seventeen hour drive lang to. Madalit salita, buong Huwebes, drive ako ng sampung oras. And then another five hours sa Biyernes. Hindi tayo nagmamadali, men. Hindi tayo nagmamadali. Ay, ay, ay. Ang kalaban na lang natin talaga nito, puyat. Pero, ganun pa man, bobtail lang tayo ngayon. Wala tayong trailer. <laughs> Sarap, sarap sa pakiramdam. Ano ba ang temperature ngayon? Ang lamig ngayon eh. eight degrees. eight degrees Celsius po ngayon, ano? Malamig. Kaya nakasweater ako kanina. So, medyo foggy. I mean foggy. Medyo low visibility. Papatayin ko na yung mga ilaw natin and cut natin to sa customer, man. So, nakakonekta na ako sa ating trailer. And ngayon, i-check na lang natin yung ating, ano ba, ang ating connection, ang ating trailer. So, okay na ang ating connection dyan. Okay ang ating mga hoses. Wala tayong leak dyan. Nataas natin ang ating legs. Okay ang ating mga tire pressure dito. Hinampas ko na lang martilyo kanina yan. So, okay naman tayo dito din sa likod. Merong seal ang ating external valve cap. Tsaka lahat ng ating mga valves ay sarado. So, okay na tayo dito sa likod. At wala tayong leak dito sa side na to. Ayos na tayo dito, man. Headlights are working and everything's good, man. Tignan ko nga kung kita yung ilaw sa loob. Ay, mismo, kita nga. Kitang-kita yung ilaw natin sa loob, man. Hanep. Parang kabaret lang, ah. So, let's keep it moving, man.